Day off ko at nagbihis na ako dahil may pupuntahan ako ngayong araw na to. Dahil nababagot ako at wala akong magawa sa bahay, kaya pupunta na lang ako ng supermarket. So may bibilhin ako mga Pinoy na product. Kasi wala na rin ako masyadong mga stocks na mga Pinoy items sa bahay. So yun na lang ang aking gagawin. Mag-grocery ako. Pupunta ako dun sa pinakasikat na bilihan ng mga Pinoy product dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So nasa biyahe na tayo niyan. So habang nasa biyahe tayo, i-shout out ko muna si Jonalyn Luwazon Fernandez sa kanyang asawa na si Jeffrey Oliveros. Salamat sa inyong suporta, kabayan. So ayan, dito tayo pupunta. Marami kasing nag-request na pupuntahan ko daw tong bilihan ng Pinoy supermarket dito sa Jeddah na bagong bukas lang to guys, mga 2 months lang ata siya. So yun ang supermarket na yan. So nandito tayo ngayon sa Sultan Mall. Napakalayo to sa location ko or sa accommodation ko guys. Sinadya ko talaga siya. So andito na tayo. So yun yung pangalan ng supermarket, Kabayan Supermarket. So meron din silang branch sa Balad. So dito to sa may Sultan Mall sa may Azara District. So ngayon papasok na tayo at mamimili tayo ng mga Pinoy product na pwedeng mabili dito. Yung kasya sa budget natin. So may mga hotdog sila na parang tender juicy. So kung naghanap kayo ng mga Pinoy products na or Pinoy items at na-miss nyo, so para sa inyo tong video na to, kaya panoorin nyo to guys. Ito, napakadami dito mga pang breakfast, mga longganisa, tocino, mga hotdog, embutido, meron pang hamonado. At kung na-miss nyo yung mga Pilipino pang breakfast na yan, meron dito. Hindi na problema kung nami-miss nyo yung mga Pinoy na pagkain. Meron pati saging na saba, meron mga suman or puto maya. Napakadami, mga lumpiang Shanghai, mga fishball or squid ball, pati dahon ng saging. Kung naghahanap kayo guys, kompleto dito lahat sa supermarket na to. Meron ding daing na bangus. At kung namimiss nyo naman yung mga biscuit na galing sa Pilipinas gaya ng Sky Flakes, yung butter coconut, pati yung buttercream na favorite ko, Magic Flakes, Fita, mga Hansel, mga Rebisco na biscuit, kompleto lahat dito guys. Pati mga cheesecake, mga cupcake, mga fudgy bar, pati yung mga eggnog, breadsticks, ayan mga biscuit, pati candy na galing sa Pilipinas na Star. Meron din ditong Max, Melong Halls, ayan napakadami. Kung naghahanap kayo ng mga ganyang pagkain or mga Pinoy item na products, may mani din na sugo, ayan, meron ding happy dyan na mani. Siyempre di mawawala yung corn beats, yung boy bawang na pinaka-favorite ko. Ayan, napakadaming boy bawang, iba't ibang klaseng boy bawang meron sila guys kung na-miss nyo yung mga boy bawang na yan. Siyempre yung mga chichirya na mga Nova, mga Oishi, Piatos, cheese curls, Chippy, Tortillos, meron sila guys, napakadami, nakakatuwa mamili dito, di ba? So kung na-miss mo talaga yung mga pagkain Pinoy, Para sa iyo tong video na to at tong store na to guys. Yan, merong Chippy na malaki, tapos merong Chippy na blue, Mr. Chips, V-Cut, Roller Coaster, Clover Chips. Napakadaming chichirya <laughs> dito guys. Pambili lang ang kulang natin. May promo pa nga yung roller coaster. So kung maghahanap naman kayo ng chocolate, Chocomani at saka honey. Ayan, medyo pricey nga lang dito guys. Nagaraya, iba't ibang flavor ng Nagaraya, napakadami guys. So dito naman tayo sa isda. Meron din silang mga isda na binebenta dito. Medyo pricey lang yung isda nila dito compare sa ibang store na nabilhan ko, yung mga malalaking supermarket dito sa Saudi. Or tama ba ako? Parang pricey lang talaga dito. Tapos mga palaman, kung na-miss niyo yung mga Star Margarine, cheesy, meron ding ano dyan, Cheese Whiz. Napakadami guys, iba't ibang flavor ng Cheese Whiz, meron maliliit at makalaki. Medyo pricey nga lang kasi syempre galing pa tong Pilipinas. Ayan, mga Ladies Choice na sandwich spread, kompleto guys. Nakakatuwa dito mamili. Kung na-miss nyo talaga yung mga Pinoy product, nako, dito to, hindi nyo mamimiss yung mga pagkaing Pilipinas, mga condiments, mayroon din galing sa Pilipinas, mga ketchup, Mang Tomas, mga sauce sa spaghetti, meron Pinoy style na spaghetti, mga mamasitas na mga pangluto ng mga mixes or mga powder, pati mga suka at toyo na galing sa Pilipinas, merong Datu Puti, merong UFC, merong Silver Swan, merong Marca Piña, pati mga patis. Kung gusto niyo naman maggata ng langka, meron dito, kaya lang in-can nga lang siya. Meron din ditong labong or yung bamboo shoot. Meron, masarap yun paggata ng labong or yung bamboo shoot. Dito naman mga condiments naman to sa panluto. Ayan, mga oyster sauce. May nakita pa nga akong kimchi na nasa lata. Na-amaze ako <laughs> kasi may kimchi sa lata. Ayan, mga bagoong, iba't ibang klaseng mga condiments yan sa pagluluto, mga bagoong. Kung naghahanap naman kayo ng mga pansit bihon, pansit canton, mga miswa, merong sotanghon, kompleto lahat dito guys. Kung naghahanap kayo ng mga ganong items or mga Filipino product, yan, mga sotanghon naman yung ganyan. Nakakatawa dito mamili guys kasi parang nasa Pilipinas ka lang. Kung naghanap naman kayo ng mga noodles, ayan, merong Lucky Me, pero hindi siya gawang Pilipinas guys, Thailand, kaya hindi masarap yan. Charot, <laughs> sinisiraan ko pa. Meron ding pansit canton. Iba kasi yung lasa niya talaga kaysa sa Pilipinas. Meron din ditong tteokbokki na Korean na rice cake, tapos japchae, ayan. Dalawang piraso pa nga naka-promo, tig 5 real lang siya. Ayan, japchae naman yan. Tapos kung naghanap kayo ng Payless, itong Payless, masarap to kasi galing talaga siya guys ng Pilipinas. Merong beef, merong chicken, meron pa nga pansit canton, meron ding pansit bihon na Payless, meron ding mga Korean noodles. So kumuha lang ako dyan ng pansit bihon kasi magbibihon tayo. Tapos kung namimiss nyo yung Yakult, merong Yakult. Kaya lang napakamahal guys, nasa 21 riyal. So almost nasa 300 pesos. Sa Pilipinas to, 50 plus lang ata to. Ewan ko lang ngayon kung magkano na. Kung nagugutom naman kayo, meron din sila mga pagkain na mga chicken biryani or roasted chicken, mga pasta. Kung namiss niyo naman yung mga bakeries na mga product na Pinoy like hopia, mga tinapay meron dito. Ayan, mga putok, merong pandesal, merong Spanish bread, <laughs> ayan, merong pan de coco, merong star bread. So nakakatawa dito guys, may mga tinapay. Ayan yung pandesal nila, tig 3 riyal yung pandesal nila, 6 na peraso. Tapos ensaymada, ayan, may ensaymada <laughs> guys. Ayan, ensaymada din daw to, ayan. Tapos meron pa nga monay, ayan, mga pan de coco naman yung mga ganyan. Merong putok, meron ding monay dyan. Kakaiba yung monay nila guys, brown na brown. Kung na-miss nyo naman yung mga kakanin na Pinoy, meron mga biko, puto, kutsinta. Ayan, napakadami. Iba't ibang puto dyan. Meron pa ngang pichi-pichi dyan. At kung na-miss nyo naman yung mga dahon-dahon na parang kangkong or ampalaya, merong talbos ng kamote, tig 150 riyal lang guys. 1 riyal and 50 halala. Ayan, napakadami. Meron pag alugbate. Ayan, kung na-miss yung alugbate o talbos ng kamote. <laughs> So, ito talaga yung sinadya ko. Yung mga dahon-dahon. Kasi mahirap to hanapin dun sa accommodation namin. Tapos malunggay, tapos saluyot. Siyempre, meron ding itlog na maalat. Ayan, kung na-miss niyo yung mga pugo na itlog, meron. Tapos tokwa or tofu. Masarap to sa adobong kangkong guys. Kaya lang medyo pricey, nagdadalawang isip akong bumili. So ngayon guys, mag-check out na tayo. Baka mapadami pa yung bili natin. Budget lang yung <laughs> pambili natin dito. Siya nga pala, meron din dito mga beauty products na Pinoy na hindi ko naman na-videohan na. Kompleto dito guys.
Maganda dito mamili guys kasi kompleto. So yun lang. Bye!